Many people still not satisfied with the result of the competition. What do you do to prove that you deserve the title?
Oh, well, like I've said, I don't want to say that I deserve and the other girls are undeserving. We all deserve the title.
Oh my God, that's so smart answer.
We worked really hard. We worked really hard. <laughs> I was with them every single day. Oh, I see them getting tired, on the brink of crying every day, but they still pull through. They tried to put on their best smile, go on Instagram Live, updating their followers that they're okay, they're fine, and they're doing great. Yes, they are doing great, but they are exhausted as well, and it's human.
So inyo pong napanood itong promotion ni Ketut Primata Julia Street dahil sa susunod na buwan na po yung Miss Cosmo 2025 at ngayon is maingay na mga beauty pageant dahil pageant season na nga. At marami ang nakakapansin, mga kapolitika, na parang tila ba sa mga nakalipas na araw ay sunod-sunod itong promotion ng Miss Cosmo. Hindi ba daw sinasakyan ng Cosmo itong mga issue at kontrobersiya ng Miss Universe kasi parang pinapalabas, pinoportrait nila na itong Miss Cosmo is okay, walang issue, walang kontrobersiya, walang ingay, walang mga paiskandalo. So, malinis itong kanilang beauty contest. Pero sa kabila ng mga promotion at pagpapaingay dito sa Miss Cosmo, ay malinaw sa ngayon na hindi talaga napasikat ni Tata or ni Ketut itong papageant ni Bawang. And in fact ay isa nga siya sa mga unknown at talagang hindi sikat, very minor na pageant. At unang taon nila last year, pero hindi talaga nag-ingay, talagang si Ahtisa lang ata yung nagpasikat ng kanilang beauty competition. Kung hindi siguro dahil kay Ahtisa, baka hindi umabot ng ganito karami yung kanilang mga followers na umabot ng 400K. So sabi dito ng mga netizen, mga kapolitika, siya lang ata ang naging queen na hindi naging sikat at napag-usapan. And parang naging most bash queen siya. We all know where the hate come from. Some people need to learn how to give up. Tata is amazing and no one could ever change that. So ito ay ilan lamang sa mga comment, mga positibo, meron rin po mga negatibong komento dito sa bagong post ng Miss Cosmo patungkol nga dito kay Ketut dahil pinapaingay nila, pinapasikat na nila itong kanilang beauty contest dahil sa susunod na buwan ay pupunta na rin, lilipad na itong si Chelsea Fernandez dahil siya ang maging representative ng Pilipinas dito sa Miss Cosmo 2025. So in other words, itong Cosmo ay nakikiride on dito sa kasikatan Or issue, mga kontrobersiya at mga paiskandalo ng Miss Universe. Pero ang katotohanan ay milya-milya ang agwat ng Miss Cosmo sa Miss Universe. So wala pa ata sa 1/4 yung kasikatan ng Miss Cosmo kung ikukumpara sa Miss Universe beauty competition. So sana ang maging strategy, maging technique ng Miss Cosmo ay sana yung kanilang kukoronahan is someone popular, someone famous para naman umingay itong kanilang beauty competition. So mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon? Kayo po ba ay naniniwala na nakikisakay daw itong Miss Cosmo sa mga issue at kontrobersya ng Miss Universe? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.